May bisita ka. Pasok na.
Salamat ho.
Nandito ka.
Padala ni Ate Loleng. Pambayad mo daw dito.
Saan kumuha ng pera si Loleng?
Basta dumating siya kanina sa bahay, nalalambot. Puro dugo yung palda niya. Alam mo, Kuya Carding, may suot siyang kwintas. Anda, ganyan kalaki-kalaki oh.
Bakit mo nagawa yun, ha? Bakit sinira mo yung buhay mo? Hindi mo ba inisip mga pinangaral ko sa'yo?
Kaya nagawa ko yan dahil dahil ayoko kitang maipit sa bilangguan eh.
Wala akong pakialam kahit mabulok ako sa kulungan. Hindi na sapat na dahilan para sirain mo yung buhay mo. Ibenta mo yung sarili mo sa mga buitring yan. Ha? Ano ngayon ang pagkatao mo? Ha? Isa ka na sa mga inayupak na yun. Di ba kabilin-pilinan ko sa'yo na huwag ka lalapit kay Pando? Ha? Hindi mo ako pinakinggan?
Dahil ayoko kitang makulong. Mga batang umaasa sa'yo. Kawawa naman sila.
Libag! Ding! Tawagin mo sa Aling Desta manghihilot, ha? Patingnan mo si Loleng. Magdilensya ka ng pera para sa doktor.
Ding,
Magdilensya ka! May asikasuhin lang ako. Ay! Hawak! Ah! Namano kita! Hindi mo alam ang salitang awa! Naawa ka ba kay Loleng? Oh! Oh! Anyos lang yun! quinse anyos lang yun! Ilang bata na sinira mo buhay, ha? Ha? Hindi pa ako nakakapatay! Ngayon lang! Pabuhay ng mano kita!